Maaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China pero tinanggihan siya. Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source.
Talaga lang ha, mapagkatiwalaan source, ano kaya maging parusa sa GMA? Kung sakaling fake news sila, hala, ang NBI hinahabol na ang mga vloggers sa labas at sa loob ng Pilipinas. Dahil daw sa fake news ang content, humihingi ng tulong ang NBI sa International Police or Interpol para habulin ang mga Pinoy vloggers sa labas ng Pilipinas. Dahil daw sa fake news ang kanilang binabalita. E paano naman yung si GMA? Di ba fake news yun? Mabuti na lang nagtanong ang Reuters kung humingi ba si President Duterte ng asylum sa China. Ito ang sagot ng China. Pero bago yan, pakinggan muna natin si NBI Director Jaime Santiago.
Nag-aaralan naming mabuti paninira nila sa mga government officials, yung mga kung ano-ano sinasabi nilang balita na hindi naman totoo. Yun ay pinag-aaralan naming mabuti kung bakit ganun ang tema ng mga vloggers natin ngayon. Meron ba silang namumuno sa kanila? Tinitignan po namin yan lahat.
关于杜特尔特先生赴香港事，外交部驻港公署已经做出了回应。菲律宾方面的有关人士也有表态。我愿特别指出，杜特尔特先生赴香港系私人度假行程，中方从未收到所谓杜特尔特前总统及其家人向中国政府寻求庇护的申请。对于某些无中生有或别有用心的所谓知情人士透露，希望媒体朋友们认真甄别，切勿轻信。
GMA7, ano, fake news kayo no? Sino ba yan sinasabi niyo mapagkatiwalaan source? Banggitin niyo kung sino yun.